Pare, sino bang hinihintay natin dito?
Huwag ka mainip. Parating na yun. Oh, ayun na siya.
Yan ba yung sinasabi niyo sa akin?
Oh, yan yun. Yan yung babae may kambal ahas.
Sigurado ka?
Oo. Shh.
Sige nga, patingin.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Tignan mo, totoo yan.
Ano? Ano nangyari yan?
Aba, malay ko. Ano, kukunin mo ba o hindi?
Kumusta? Kumusta? Pasok kayo! Pasok kayo! Halika, pila na kayo, bayad na kayo. Yung nakabayad, pwede na po tumuloy. Tuloy na po kayo. Pwede na ba kayo makilala ang bago kong alaga? Makikilala nyo na ang babaeng may kakambal na ahas! <laughs> Kayo dyan! Pila na kayo! Pila na kayo! Mura-mura lang! Sige na! Yeah. Ngayong gabi, may bago akong pakikilala sa inyo. <laughs> Ang aking bagong alaga. At dito nyo lang makikita yan sa Palasyo ni Danilo. <laughs> Oo! Sisiguraduhin kong sulit ang bayad ng lahat. Ha? <laughs> At ngayon, ipakikilala ko sa inyo si Eliana, ang babaeng may kambalahas! <laughs> Talaga ayaw na maniwala. Buksan nyo! Buksan nyo! Oh!